Maayong buntag, mga idol. Naglungag ta karon, mga idol, og mais nga bugas. Inito na to ng tubig, mga idol, kana sama na oh. Para sa dili makamao mulungag og mais, mga idol, o katong nakamao na mulungag kunya mahibong ka nga ang imong luto inig human ay daghang mananap, ay daghang mga ulod. Inani ra siya, mga idol. Kani mo na siya ang bugas nga mais, mga idol. Ang uban magdungag ani largog lunod. Ayaw ilargog lunod kay hugaw ang imong dinungag ana. Kaya sa nila mga mananap oh. Una siya itong kuhaon karon, mga idol. Pareha ni na mga ud. Udlon mo ning bugas nga mais. Pareha ni oh. Kuan man na siya. Ud ni siya. Laway sa ud. Kaya daghang mananap, mga idol oh. So muna siya itong kuhaon ron. Ang uban kamong maglungag di ang ilargo nyo lunod, ayaw kay hugaw nyo dinungag ana. So atong buhaton ng mga idol, ato ra siyang kislan. Tubig na, mga idol oh. Atong kislan ang atong bugas nga mais. Pero dapat kinahanglan nga ang imong tubig dito ready na, nga nagbukal na sa daan. Kinahanglan ready na, mga idol, nga nagbukal sa daan parehas na oh. Bukal na. Oh. Bukal na siya. Ato lang ipahinayan ng kayo. <clears throat> Ato na siyang kislan, mga idol oh. Awa niya ha. Karon, mga idol, limpyo na atong bugas nga mais. Oh, limpyo na siya. Ato na ni siya ilunod, mga idol. So pag lunod na niya, mga idol, parang makamao mo ana na siya, mga idol oh. Imo na siyang sandukon og luwag. Kuman lunod diri. Anak, mga idol, imo na siyang sandukon. Ana na siya, mga idol, oh, di ba? Right, oh. Mo na siya kalimpyo, guys. Basta imong kislan ang imong bugas nga mais. Kislan gyud oh. Tanawa, guys, pero sa kalimpyo siya, di ba? Mo na siya oh. Mo na siya, mga idol, tanawa. Okay.